Ate, kung paulan-ulan dyan, te, yung anak mo, oh, nababasa. Sumilong kayo. Kawawa naman yung anak mo dyan, oh. Ay, umuulan eh, pinapaulanan mo. Sumilong na muna kayo. Ay, ayaw makinig ni ate. Tingnan mo yung anak niya, kawawa naman yung anak. Naglalabas siya ng stroller ng anak niya, oh. Te! Ayaw man makinig. Anong gagawin natin dito? Actually, lagi talaga sila dito niyan, pero ngayon mas malala to, oh. Kasi napaulanan niya talaga yung anak niya. Te! Yung anak mo, oh! Ano na yung ulo? Eh, kawawa naman to mag-ina na to. Sus, kawawa yung bata. Natuwad na yung ulo. Oh, yung anak mo, ate! Ano ba nangyari dyan? Isilong mo na yan.